Ang pag-aabuloy ay isang banal na tungkulin ng bawat kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Subalit ang ilan sa mga tumutuligsa sa paghahandog ng mga kapatid ay mga taong may maling pag-unawa ukol rito. Sinasabi nila na isa lamang itong panlinlang at kagustuhan lamang ng mga ministro. Ang sabi naman ng maraming kaibayo natin sa pananampalataya, napupunta lang naman sa mga manalo, ang hinuhuthot sa ating pera. Ito'y mga haka-haka lamang at itong mga tiwalag na naninira sa pamamahala ay mga natisod sa paghahandugan kaya nagrebelde, subalit hindi nakapagtataka na ginawa nila ito dahil para may may bato lamang na isyu sa pamamahala, gayong alam naman nila kung saan napupunta ang mga halaga na inihahandog sa mga banal na pagtitipon sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi rin sapilitan ang pag-aabuloy o paghahandog. Kami pong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi pinipilit na mag-abot ng pagtulong sa Iglesia. Katunayan, ang ginagawa naming ito ay nasasalig sa Biblia at hindi lamang ipinag-utos ng sinumang may tungkulin sa Iglesia. Hebreo Kapitulo trese versikulo kinse hanggang labing-sais, sa pamamagitan nga niya ay lagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga, ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hain ng Diyos ay totoo nalulugod. Ayon sa talatang ating nabasa, inimbento lang ba ang paghahandog sa Iglesia ni Cristo? Hindi, manapay ito ay ipinag-uutos ng Diyos. Sa pagsasalitang ito ni Apostol Pablo, nilinaw niya na ang bawat isa ay dapat maghandog palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos. Kapag sinabing, palagi, dapat bang mamili tayo ng panahon kung kailan tayo magbibigay? Hindi, sapagkat araw-araw ay may tustusan ang iglesia mula sa gawaing pagpapalaganap, paglingap sa mga mahihirap, pagme-maintain ng mga gusaling sambahan at pagbili ng mga ekta-ektaryang lupa para patayuan ng mga naglalakihan at magagandang kapilya para sa mga kapatid sa lugar na iyon. Kaya kung mananawagan ang pamamahala ng tanging handugan ay marapat na makiisa ang mga kaanib sapagkat ang pakikipagkaisa sa kanila ay isa ring utos ng Diyos na nakasulat sa Hebreo Kapitulo trese versikulo labing-siyete. Sundin ninyo ang mga namumuno sa inyo at magpasakop kayo sa kanila, dahil sila ang nangangalaga sa espiritual ninyong kalagayan. At alam nilang may pananagutan sila sa Diyos sa pangangalaga nila sa inyo. Kung susundin ninyo sila, magiging masaya sila sa pagtupad ng tungkulin nila. Ngunit kung hindi, malulungkot sila, at hindi ito makakatulong sa inyo.
Hindi ito nangangahulugang alipin o sunod-sunuran kami. Sumusunod lamang kami sa mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Uulitin ko, walang pumipilit sa amin o nagbabanta sa aming buhay kaya namin ito ginagawa. Ito ay isang tungkulin ng bawat miyembro upang makasunod sa kalooban ng Diyos. Ipinaalala rin sa atin na huwag kalimutan ang pag-aabuloy. Bakit? Sapagkat ang mga gayong hain ay totoong nakalulugod sa Diyos. Sa papaanong nalulugod ang Diyos sa mga handog, ganito pa ang paliwanag sa atin ni Apostol Pablo. Ikalawang Korinto Kapitulo nine versikulo dose hanggang trese, sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal. Palibhasay sa pagsubok sa inyo sa pamamagitan ng ministeryong ito ay niluluwalhati nila ang Diyos dahil sa pagtalima ng inyong pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo, at dahil sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanila at sa lahat. Sa Iglesia ni Cristo, ang mga nililikom na abuloy ay para sa mga pangangailangan ng mga banal o kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At itong mga hain na ito ay nagsisilbing pagpapasalamat sa Diyos, sa ganitong paraan siya'y naluluwalhati. Ginugugol rin ito sa pangangasiwa o pangangaral ng Ebanghelyo kaya mabilis na lumalaganap ang Iglesia saan mang panig ng mundo. Dahil sa patuloy na pagdami ng bilang na naliliwanagan sa mga dalisay na aral ng Diyos, dumarami rin ang pangangailangan ng Iglesia upang ang mga kaanib ay mapangalagaan, matustusan at matulungan sa kanilang mga pamumuhay. Ang mga nalilikom na handog ay ipinangpapatayo ng mga gusaling sambahan at pagbili ng lupain para pagtayuan ng mga gusaling sambahan. Haggai one eight, Magsiahon kayo sa bundok, at mangagdala ng kahoy, sabi ng Panginoon. Unang Kronika Kapitulo twenty-one versikulo twenty-one hanggang twenty-two, nakita ni Ornan na dumarating si David, kaya't sinalubong niya ito. Nagpatira pa siya bilang pagbibigay galang. Sinabi ni David, bibilhin ko ang lupaing ito ng altar ni Yahweh upang matigil na ang salot na namimansala sa bayan. Tandaan na ang pagbibigay ng handog ng mga kapatid ay hindi sapilitan bagkus ito ay puno ng kagalakan at pagkukusang loob. Unang Kronika Kapitulo twenty-nine versikulo nine, nang magkagayoy nagalak ang bayan, sapagkat sila'y may dalisay na puno na kusa sa Panginoon, at si David naman na hari ay nagalak ng dakilang pagkagalak.
Sa makatuwid, hindi po totoo ang mga bintang sa amin sa ginagawa naming paghahandog at paglalagak gayong nalalaman namin kung saan ito napupunta. Ito ang kalooban ng Diyos na marapat tugunan ng bawat kapatid sa iglesia. Sana malinaw ito sa lahat ng mga nagtatanong, nagsusuri at tumutuligsa sa aming pagbibigay ng handog o pag-aabuloy sa loob ng Iglesia ni Cristo.